at naggagutom sa lupain bukod sa unang pagkakagutom na nangyari ng mga araw ni Abraham. At naparoon si Isaac kay Abimelech, na hari ng mga Filisteo sa Gerar. At napakita ang Panginoon sa kanya at nagsabi, Huwag kang bumaba sa Egypto, matira ka sa lupain aking sasabihin sa iyo. Matira ka sa lupain ito at ako isa sa iyo at ikaw ay ating pagpapalarin sapagkat sa iyo at sa iyong dinhi ay ibibigay ko ang lahat ng lupain ito at pagtitibayin ko ang sumpang aking isinumpa kay Abraham na iyong mama At aking pararamihin ang iyong binhi na gaya ng mga bituin sa langit At ibibigay ko sa iyong binhi ang lahat ng lupain ito At pagpapalain sa iyong binhi ang lahat ng bansa sa lupa Sapagkat sinunod ni Abraham ang aking tinid at ginanap ang aking bilin, ang aking mga utos, ang aking mga palatuntunan at ang aking mga kautusan. At tumahan si Isaac sa Gerar at tinanong siya ng mga taong taga roon tungkol sa kanyang asawa at sinabi niya, Siya'y aking kapatid sapagkat natakot na sabihin siya'y aking asawa. Baka ako'y patayin. Aniya. Naman ang na taong tagarito dahil kay Rebecca dahil sa siya'y may magandaman niyo. At nangyari nang siya narong ang mahabang panahon na dumungaw si Abimelech, na hari ng mga Filisteo sa isang durungawan, at tumingin at narito si Isaac ay nakikipaglaro kay Rebecca na kanyang asawa. At tinawag ni Abimelech si Isaac at sa kanya'y sinabi, Narito, tunay na siya'y iyong asawa. at bakit sinabi mo siya'y aking kapatid? At sumagot sa kanya si Isaac, Sapagkat sinabi ko, baka ako'y mamatay dahil sa kanya. At sinabi ni Abimelech, Ano itong ginawa mo sa amin? Hindi malayo ang sinuman sa bayan ay nakasiping sa iyong asawa at sa gayon ay pinapagkasala mo kami. At ibinila ni Abimelech sa buong bayan na sinabi, Ang gumalaw sa lalaking ito at sa kanyang asawa ay tunay na papatayin. At si Isaac ay naghasik sa lupay niyaon at umani siya ng taong niyaon ng tigisang at pinagpala siya ng Panginoon. At naging dakila ang lalaki at lalot lalong naging dakila hanggang sa naging totoong dakila. At siya'y may tinatangkilik na mga kawan at mga tinatangkilik na mga bakahan at malaking sangbahayan at kinahinggatan siya ng mga felesteo. Lahat ng mga balon ng hinukay ng mga bataan ng kanyang ama, ng mga kaarawan ni Abraham na kanyang ama, ay pinagtabunan ng mga felesteo na mga pinuno ng lupa. At sinabi ni Abimelech kay Isaac, Kung iwalay ka sa amin, sapagkat ikaw ay makapupon matibay kay sa amin. At umalis si Isaac doon, at humantong sa libis ng Gerar, at tumahan doon. At muling hinukay ni Isaac ang mga balon ng tubig na kanilang hinukay ng mga kaarawan ni Abraham na kanyang ama, sapagkat pinagtabunan ng mga Filisteo, pagkamatay ni Abraham, at kanyang mga pinanganlan ng ayon sa mga pangalang inilagay ng kanyang ama at sumukay sa libis ang mga bata ni Isaac at nangakasungkong doon ng isang balon ng tubig na bumubukal. At nakipagdaalo ang mga pastor ni Geror sa mga pastor ni Isaac na sinasabi, I Amin mean, ang tubig! At kanyang tinawag ang pangalan ng balon na Isaac sapagkat ipinakipagkaalit sa kanya. At sila'y humukay ng ibang balon at kanilang pinagtalunan din at kanyang tinawag ang pangalan na Sitna at bumunot sa at hamukay ng ibang balon at hindi nila pinagtalunan at kanyang tinawag ang pangalan na Rehoboth. At kanyang sinabi, Sapagkat na iyo tayo ng Panginoon ng kaluwagan at lalago tayo sa lupain. At mula roon ay umahan siya sa Birsiba at napakita sa kanya ang Panginoon ng gabi yaon at nagsabi, Ako ang Diyos ni Abraham na iyong ama. Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasayo at ikaw ay aking pagpapalain at aking pararamihin ang iyong binhi. Alam-alam kay Abraham na aking lingkod. At si Isaac ay nagtayo roon ng isang dambana at kanyang sinambit ang pangalan ng Panginoon at itinindig niya roon ang kanyang tongga, at humukay roon ng mga bataan ni Isaac ng isang balon. Nang magagayoy si Abimelech ay nabaroon sa kanya mula sa Geror at si Ahuzeth na kanyang kaibigan at si Ficol na kapitan ng kanyang hukbo. At sinabi sa kanila ni Isaac, Bakit kayo na paririto sa akin tanong kayo ay napupot sa akin at pinalayas ninyo ako sa inyo? At sinabi nila, malino na nakita na ang Panginoon ay sumasayo at amin sinabi, magkaroon ng pagsusumpaan tayo, kami at ikaw at makipagtipan kami sa iyo na hindi ka gagawa sa amin ang masama, gaya naman namin na hindi ka namin dinalaw at wala kaming ginawa sa iyong di mabuti at pinayaon ka namin bayapa, ikaw mayon ang pinagbala ng Panginoon at pinaglandaan niya sila, at sila'y nagkainan at naginuman. At sila'y gumising ng madaling araw, at sila'y nagpanumpaan, at sila'y pinagpawalam ni Isaac, at nagsialis na payapa sa kanya. At nangyari, ng araw din yaon, na nagsidating ang mga bata ni Isaac, at siya'y binalitaan tungkol sa balo nilang hinukay, at sinabi sa kanya, Nakasumpong kami ng tunig. At tinawag niyang Siba, kaya't ang pangalan ng bayang yaon ay Beersiba hanggang ngayon. At nang si Esau ay may apat na puntaon ay nag-asawa kay Judith, na anak ni Bibi na Heteo, at kay Basmat na anak ni Ila na Heteo. At sila'y nakasama ng loob kay Isaac at kay Rebecca.